Hello everyone, and today po itutour ko po kayo sa aming maliit na bahay sa bukid. And dito lang po sa gilid na ito, dito po yung pasukan namin. And meron po kayo makikitang mga plants na itinanim ng mother ko po. And ang aming pong bahay dito sa bukid is may dalawang floors po siya. And napakasimple lang po nito. And pagpasok po ninyo, dito po ninyo makikita meron din kaming mga prutas. Kagaya ngayon, meron kaming na-harvest na papaya. And pagpasok ninyo, and ganito lang po siya kaliit dito sa gilid. Meron din siyang different na mga plants sa gilid. And meron din siyang, dito po ang kusina namin. Meron din po kaming aso na si Bantay. And dito po sa bandang parang sala na rin po namin ito, meron din po kaming nakalagay na TV. Kasi dito po kasi sa bukid is napakatahimik. Meron din kaming tubig. At the same time, meron po kaming generator. Kasi meron din po kasi kaming incubator sa mga eggs. So dito po sa area namin, ito po yung makagamitan namin. At the same time, meron po kaming refrigerator. Ang refrigerator na ito po, lalagyan po namin ito ng mga medicines po ng mga chicken po namin. Yung mga manok po namin, mga medicine po nila. At the same time, yung mga tubig at saka yung mga itlog po. Meron kaming isang kwarto dito sa baba. Actually, meron kami isang boarder dito na natutulog. <laughs> Eh, ganito lang po siya kaliit. Eh, pero hindi po siya ganoon kainit or hindi talaga po siya mainit. Kasi at the same time, meron siyang ceiling fan at hindi po talaga siya mainit dito sa baba at nakatiles na rin po siya. And itutour ko po kayo sa taas, dito po sa aming second floor. But before that po, ipapakita po namin na meron din po kami ditong, ito po yung signal disc po namin. Kasi yung TV po kasi namin is naka-signal kasi napakatahimik po talaga dito sa bukid. Kaya meron po kaming TV na naka-signal. And dito po sa taas, actually walang natutulog dito sa taas. And sa area na ito, makikita nyo po yung whole view po, na, whole view 360 po ng area namin at napaka-green po ng surroundings namin. Ito, yun po yung poultry namin, yung bahay din po noon namin yun na old na po. Hindi na po tinitirhan. Dito sa second floor, dito na area po wala pong natutulog kasi hindi pa po kasi ito tapos dito na area. Meron din po kaming kapitbahay na isa.
And moving on po dito sa part na ito, meron siyang parang isang room na parang open lang po siya. Even though wala pong natutulog dito, pero nilalagyan po namin to kasi bandang hapon po kasi maganda pong tulugan po dito dahil sa hangin po. Ganito lang po yung pagkakalagay po ng mga kawayan po. Dito po na area, as I've said, nandito po yung area na kung saan nandito po yung poultry po namin. Maliit na poultry po. And napakahangin po dito, most especially po sa mga time na around 1 p.m., 2 p.m. Ito po yung kapitbahay namin. Dito na area, a little bit hot lang po siya dito kasi meron po siyang wala pong masyadong kahoy po dito na area. As I've said, ito sa second floor pa rin po ito, no? Meron po siya, nilagyan po siya ng mga kurtina para hindi po masyadong ka-expose po yung sa second floor. Ganito lang po kasimple yung buhay namin dito sa bukid. Yan, napakatahimik lang po dito. Yun po yung, ito na po yung pababa na po ako. Ganito lang po dito ang buhay sa bukid po namin. So kung gusto nyo pong mamuhay sa bukid, napaka maganda, maganda po dito tumira.